Hello mga kasunlover, welcome to my YouTube channel. Ayan, pasensya na po kayo kung ngayon lang ako ulit nakapag-vlog. Kasi naghahanap ako ng manok dito malapit sa amin. Sa pinagtatrabaho ng asawa ko, naghanap ako ng manok na kakatayin. Binibenta kasi yun. Naghahanap ako mabibilihan dito malapit sa amin. Kasi magkakatay ako ng manok. Slaughter chicken. Kaya medyo natagalan ako sa aking pag-vlog. Baka nag-aantay na kayo sa aking vlog. Ayan. Sorry po kung ano, ngayon lang ako ulit nakapag-video. Naghahanap kasi ako ng manok na kakatayin dito malapit sa amin. Pero wag po kayo mag-alala. Gagawin ko ang lahat para makapag-vlog ako ulit ng slaughter chicken. Ayan. Meron po kasing nag-request sa akin nung kaya gagawa ako. Pero habang wala pa akong nabibiling manok na kakatayin ay magba-vlog muna ako ng ibang video, ibang topic. Yan. Kasi mahirap naman kung mag-aantay pa tayo sa ano, di ba? Mag-aantay pa tayong bumili ng ano, manok, baka matagalan pa. Hinihintay nga rin yun ng ano, nagre-request sa akin na magkatay ako ng manok. Naantay din niya yun. Pero huwag kang mag-alala, aking subscribers. Yan. Maghahanap ako ng manok para sa inyo. Papakita ko kung paano magkatay ng manok. Slaughter chicken. Kasi parang ano, parang nakulangan pa siya sa aking vlog nung una nagkatay ako. But don't worry, susunod, mabawi tayo. Abang-abang kayo mga kasunlover. Yun lang. Salamat. Patuloy pa rin kayong tumutok sa akin. Ayan. Sa aking YouTube channel, Sun Lover Vlog. Yan, maraming salamat po. Don't forget to like, share, and comment. Salamat po.